Hi guys! So ngayon ay, anong oras na?
one fifty.
one fifteen A M. Papunta na kami ng uh, N A I A Terminal three, no? So nagpahatid kami kay Mark. Kasama namin yung anak ni Carla, si Francis. Tapos, nasa harapan, ang dalawang panot. Ay, char. Si, yeah. Si Enzo. Tapos ang nagda-drive, si Mao Zedong ang nagda-drive. So, tinatawanan kami ako sa Mao Zedong ni Francis. Then, kinuwento ko sa kanila, di ba sabi mo gusto mo maputol yun dito mo, puputulin mo. <laughs> Para mataas na lang yung hairline mo. <laughs> Hindi na siya panot.
Ipapan ipapantay dito.
Oo, papantayin. <laughs> Andito kami sa N L E X, sa Paskyway pa lang kami, guys.
In five hundred meters, slight right onto Metro Manila Skyway.
Update namin kayo kapag nasa airport na kami. Hi guys! So ayun, nandito na kami sa loob ng airport. Nakalagpas na kami ng immigration. Hindi na muna kami nag-video nung simula nung pagbaba ng sasakyan kasi nga mahaba yung pila dun sa check-in counter. Diyos ko, ah, ang haba ng pila. Pero pagdating sa immigration sa akin naman, wala nang masyadong tinanong kasi second time na namin din to. So tinanong lang anong trabaho ko, sinong kasama ko, at saka anong kum- kumpanya.
Mag-travel. Tinuro mo ba ako?
Hindi, sinabi ko lang partner. Tapos wala na, wala nang, walang hiningi na documents or, or kahit ano, no, sa'yo.
Wala na. Ang tinanong lang sa akin, anong trabaho ko? Kinakabahan nga ako usually. Tapos sabi niya, anong trabaho mo? Sabi ko, ah, unemployed po ako tapos vlogger po ako. Sabi niya, okay, tatak na agad. Ang bilis nila.
Mm. Ganun lang, mabilis, mabilis na agad. So, ganun pa, ay, tapos ano, so ngayon naman, susubukan namin yung mga airport lounges.
Pero ano?
Ah, dito kami sa may Terminal three, so aakyat kami sa fourth floor. Punta tayo dun. Try natin. Halika guys, try natin sa airport lounge. Halika, punta tayong fourth floor.
Yeah. Sige, muna ka na dun.
Lagay mo na lang dito kasi.
Dito?
Hmm. Para, para haggard na haggard ka. Oh, magta-travel haggard ka.
Eh kasi nga, kaba-kaba ako. Alam mo naman ako. Tara, let's go.
Ayan. Punta tayo airport lounge.
Ganun dapat, lagi.
Punta tayo airport lounge. Fourth floor daw yun. Subukan natin. Tingnan natin kung anong meron doon, guys.
Dito, fourth floor.
Oh, pindutin mo na. Yan. Diba?
Ito kami magpapalipas ng oras guys.
Ah, fourth floor na to.
Level four. Ay. So anong level to?
Level four. Ay, akyat pa.
Ay, pababa pa siya.
Ah, bababa pa siya. Ba't bumaba pa?
Balikan na lang namin kayo guys pag nandun na kami. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye! Hi guys, ito na kami sa P A G S. Dito muna kami mag-stay ni Jowa. Habang nag-aantay kami ng flight namin mamaya to Taiwan. Ayan si Jowa ngayon. No? Yun. Ayan si Jowa. Ayan si Jowa ngayon. No? Nasa counter siya, magbabayad siya para dito kami mag-stay. Yeah, maganda. Para ma-experience namin yung... Kasi dito kasi libre food. Ay, hindi man libre food. May bayad pala. Pero buffet ang, ano, buffet ang food dito. Iyan, kamusta kayo? Actually, kanina kinakabahan ako sa, ano, sa immigration. Siyempre, naman ako pa may interview. Kasi nakakapagpanood kami ng mga sa mga vlog. Kahit mga ilang travel na sila, parang grabe pa rin yung kino-question-question talaga sila kung ano yung mga ganito. Pero, syempre ako nakapila ako kanina, kinakabahan talaga ako. Pero nung tinitingnan ko yung immigration, so uh, nakuha sa tingin ko, charot. <laughs> Tapos tinignan ko, uh, tinanong niya sa akin una-una, sabi sa akin, anong work ko? Sabi ko po, uh, unemployed ako, pero vlogger po ako. Wow, vlogger. Vlogger. Tapos yun na, tuloy-tuloy na. Tapos tataka na, tataka na yan ako yung, yung pinaka boarding pass ba yun? Nataka niya, tsaka yung sa boarding pass o yung passport ko. Yun. Yun na. Si Jowa naman, tinanong din sa kanya kung, kung anong work niya. Kung anong work niya. Ayun. Mabilis din sa kanya kasi nakaalis na kami. Nakaalis na kami noong una. Ano?
Hindi ba kung basong may yelo?
Mas, eh, nakakainin mo?
Hindi. Ang dami ko doon.
O, ayan si Jowa.
May kape nga dun.
Ayan si Jowa.
May kape dun.
Dito na lang yung ano natin, ha?
Mm-mm. May kape dun.
Yan.
Akin na yung camera.
Camera? Oh.
Papakita ko yung tingin mo kung basong may yelo. Nahiya ako.
Ah, sige. Bakit nasa mo?
May siomai dun.
Oo.
Hi guys, ito yung aking kinuha. Mga breads dyan. Oo, kasi yung ano, runway. Ay.
Nakakaya mag-video eh. Parang konti lang yung pagkain. Um, may siomai, may ano, unlimited drinks, may beer, ganun. Mm-hmm.
Oo, may pandaweran ko. Siguro tutunggain ko sabi ko para pababa rin kasi ano, <laughs> sa ano, aeroplano. Ay, nakain mo? Lalakad na kami. Yung Anti-gate one oh five. Ang sa one oh five. Travel free. Travel free shop. Hmm. Malapit na kami mag-boarding. Actually, seven o'clock ang flight namin. Siguro mga doon na kami mga seven, mga siguro mga five o'clock pwede na kami pumunta doon. Pero naglalakad na kami. Papunta na kami ng one oh five. one oh five kasi yung pinaka-gate namin. Ay, si Ban- Madam mo. Si Boss Madam. <laughs> Yung nakakano matulog doon, nakakahiya. Dito muna tayo? Oh, dito muna tayo. Ay lang naman yung one oh ano. Dito na tayo. Ayan.
Hi guys!
Hi guys. Nandito kami sa
Kawalan.
Kawalan.
Nakakaya kasi doon matulog guys. Bakit? Baka humilig ako.
At least ito, pwede ka umilik dito. Kasi ano, malawak na ano to, eh, parang hallway. Yun. Ang aga pa kasi tinan mo, anong, anong oras pa lang, day.
Magpa-five pa lang.
Magka five pa lang. Eh, ang ano namin, ang flight namin is seven o'clock.
Puyat na naman.
Ay, nantok ako. Diyos ko po. Nantok ako. Pero ang, ang ganda ng, ano, ang ganda ng C R sa ano, dun sa lunch. Yung premium lunch dun sa ano, ah, Pags. Ano sabi ng Pags?
Malay ko.
Parang pagpag.
Hindi.
Pags.
Ako hindi ko ano, parang mas gusto ko pa yung ano, yung sa labas dito sa mga labas-labas. Bili ka pagkain, lakad-lakad.
Parang nabusog pa. Ta- parang hindi ko nag-get, hindi ko na nagustuhan yung food.
Saan ka?
Pero okay naman, nakarelax naman. Pero parang pa sa akin, hindi ko na nagustuhan yung kasi parang magkano one thousand.
Mas gusto ko pa, mas gusto ko pa sa labas, kunwari, magpapamassage ka, yung mga ganun tipo.
Alam mo dapat, alam din may V I P dun eh. Banda sa dulo V I P. Pero parang reclining chair lang. Dapat yun meron yung massage o ano yun. Pero pricey siya sa one thousand plus. Ang food. Dapat kasi ang food dapat dun may rice, may...
Hindi, may promo yun sa, may promo yun sa R C B C pag, basta, mapapawave, mapapawave ko yung charge.
Yun. R C B C ba ginamit mo? Um, papawid.
Mapapawave yun eh.
Mababawi mo.
Mapapawave.
Oh. Pero hindi ko nagustuhan yung food. Nagustuhan ko siguro kung meron yung longganisa, meron yung corned beef, yung mga egg-egg ba, yung may rice. Kasi di ba breakfast naman, pwede gustuhan yung ano. Parang yung kinain ko na ano, yung, yung, hindi ko alam, mahirap na. Pero ang cute ng ano, ng, ng C R, bidet. Parang sa bahay. <laughs> Parang inalayan ko yung inodoro kasi bumagsak. <laughs> Nakahang. <laughs> Ah, pero ano, okay naman. Parang konti lang kinain mo. Konti lang kinain ni Joe kasi di pa niya gusto yung food. Ayun. Antay-antay muna tayo ng boarding-boarding natin. Going to Taiwan. <coughs> And guys, mamaya ulit guys. Bye-bye.